Welcome po tayong lahat dito sa ating bayang San Vicente, sa ating ah, mga kasama sa Palawan Council for Sustainable Development ah, staff, ah, sa kanilang pagsisikap na maipaabot ang programang ito sa ating mga kabataan na siya pong pag-asa ng ating bayan.
Kaya tayo nandito ngayon para matulungan kayo na magtumaas ang kamalayan at ma-spread sa inyong mga nasasakupan kung gaano kahalaga ang buhay ng pangolin at ang buhay ilang para protektahan natin at ingatan mula sa ganong mga dangerous stuff.
Kailangan maprotektahan po natin kung ano yung meron tayo dito sa ating lugar, sa Palawan. Kailangan gamitin natin siya, yung mga natural resources natin, pero meron siyang limitasyon.
What can you do to help our endemic species? Ano nga ba yung magagawa natin, di ba? Sa ngayon, yung the fact na nandito kayo, nag-gain kayo ng knowledge, malaking bagay na yan. Kahit naiinitan tayo, mahalaga yan.
Kami po rin po yung nagbibigay rin po ng inspirasyon sa inyo at kaalaman na sana yun po, yung mga kaalaman natin dito ay hindi lang po na maiwan dito, i-share po natin sa iba.
Alam natin kung bakit tayo nandito. Hindi lang para turuan kayo, kundi yung theme natin na United Mind Among Youth, uh, Keys to Shape Sustainable Future. Kasi kayo yon, nakikita namin, we can unite yung mga minds ng mga young leaders na to. And they can be our partners. Kayo, pwede namin maging partners to shape a sustainable future.
So, ang climate change, ito yung long-term shift ng temperature at weather patterns. Ito din yung, yung significant na mga pagbabago, meaning yung nararamdaman natin na mga pagbabago sa average weather condition. Pag tinawag natin weather condition, andyan yung temperatura, andyan yung humidity, andyan yung rainfall. So lahat yan nakaakibat sa klima.
So, kinakailangan po natin na enough yung amount po ng gases na meron po tayo sa ating atmosphere. Kasi dapat sa ah, equal po yung lumalabas at pumapasok po na init po sa ating mundo.
Very important na alam natin or ano yung gusto nating maging. So magiging seaman siya, magiging personnel in uniform to help the country and service the people, no? Para yun yung magga-guide sa inyo. Kapag medyo na-discourage ka na or medyo nawawala ka na, balik ka. Ano yung, ano yung gusto mong maging?
May mga lapses din tayo, may mga pagkukulang, may kahinaan, may mga pagkakamali na nagagawa minsan. But that doesn't define who we are. Okay? Tandaan natin yan. Hindi nasusukat ng mga pagkakamali natin yung, yung kakayanan or karakter natin bilang isang leader.
The more you ta- the more you spend, the more time you spend in planning means less time spent in doing, which increases your chances of never getting started in the first place.
Ang goal talaga ng mga founders ng W W F ay protektahan yung mga species, no? Pero na-realize nila na kung gusto mong alagaan ang mga hayop na to, kailangan mo ring protektahan ang kanilang tirahan, no?
Sa inyo po sa kabataan, pwede rin po ito kayo makatulong sa pag-disseminate po ng at kung ano ang halaga nito.
Pagdating po sa basura kasi hindi po namin kaya na kami lang po yung kikilos na ganito yung gagawin, ganyan. Kailangan din po namin ng tulong.
Happy Youth Congress twenty twenty-four!